Tiniyak ng Department of National Defense na gumagawa sila ng mga kaukulang hakbang upang protektahan ang kanilang hanay, ang Armed Forces of the Philippines, gayon din ang sambayanang Pilipino. Ito ang tinuran ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa harap na rin ng pagpapakalat ng disinformation, panlilinlang at mga hindi kanais-nais na hakbang ng China sa na may kinalaman sa usapin ng West Philippine Sea. Dahil dito, sinabi ni Teodoro na paiigtingin pa nila ang kanilang operational security measures para labanan ang mga maling ginagawa ng China. Nag-ugat ang pahayag ng kalihim nang uh, kuhanan ito ng reaksyon hinggil sa pahayag ng Chinese Embassy na may hawak umano itong uh, recording ng tila pag-uusap di umano sa pagitan nila at ng uh, isang military official. Bagay na ayon kay Teodoro ay isang paglabag sa batas ng Pilipinas dahil hindi ito uh, sa pagdaan sa mga kinaukulang ahensya gaya ng Department of Foreign Affairs. Kaya naman sinabi ni Teodoro na ipinaubaya nila sa D F A ang pagtukoy kung sino ang nasa likod ng posibleng wiretapping at uh, papanagutin ang mga ito sa ilalim ng umiiral na batas. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag.
Sa ganang amin, uh, ito ay iiwanan namin sa Department of Foreign Affairs na alamin ang katotohanan kung ano talaga ang nangyari at kung ito talaga ay nangyari dahil ito ay gawain di umano ng Chinese Embassy mismo na paglalabag sa batas ng Republika ng Pilipinas. Dapat alamin kung sino ang responsable dito at alisin sa Republika ng Pilipinas.
Yan ang tinig ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior J. Magdagana, Radyo Pilipinas.